Ngayon ay November 1, November 1st. At teka, hindi niyo masyadong kita. Wala nang dahon si Libertree. Well, may pailan-ilan pa, pero ubos na talaga yung karamihan dahon niya. November 1. Minsan, lampas ng linggo ng Nobyembre bago mawala siya. O minsan, bago mag-Nobyembre, wala na siyang dahon. Pabago-bago, pero hindi nagkakalayo ng mga araw. Isang linggo lang ang pagitan, minsan almost 2 weeks. Ganito ang weather dito, walang eksakto talaga. Pero magandang indikasyon, pagpasok ng November, kailangan palit na ang inyong winter tires dito, at least dito sa amin sa Kalakhan, Toronto, o dito sa Ontario, kabuuang Ontario, at I'm sure karamihang parte ng Canada. At maaaring ganun din sa norte ng south ng border natin. Yun ay sa US. North, northeast, north part ng US. Dahil ang weather, unpredictable din siya. Kaya magandang laging pag-aralan ang weather sa buong linggo, bawat linggo. Dahil itong susi para maiwasan ninyo ang mga sorpresa. Sa panahon ngayon na meron tayong mga gaheto tulad nitong computer at ating mga devices na smartphones, madali nating magawa ito. Sa mga susunod na mga video ay papakita ko sa inyo kung anong gamit kong app para mabasa ko ang mga darating na weather. Lagi maghanda, lalo na sa panahong ito kung saan ang lamig ay madaling maaaring maging mapanganib sa atin sa paghintay, simpleng paghintay man ng bus o pagmamaneho papunta sa ating mga trabaho, paaralan, or simpleng pagpunta lamang sa mga groceries or sa mga handaan, mga events. Kaibigan, hanggang sa muli. Padayon. Ito pala yung magandang anggulo eh. Shadow, is that you? Shadow, come here.
Shadow. Shadow. Hey. How are you? How are you? Are you... Look how fat you are. <laughs> Come here. Come here. You're ignoring me because you're beautiful, huh?